Nakapasok ulit tayo sa taniman na may taniman. Kung nakikita niyo yan, oh, daming dekorasyon. Kasi magpapasko na rito, kaya maraming palawit. Ayan, oh. Magpapasko na. Ayan, oh, may palawit, oh. Ayan, oh. Palawit, oh. Ayan. Kuha niyan guys, ampalaya. Ayan, oh. Maraguso sa Tagalog. Maraguso. Ayan ang ampalaya ni Mister. Ayun, oh. Lumalabas na to, Abi, o kailangan dugtungan? Hindi na. Ito, lumalabas na yung ano. Di ba guys? Kasama ko ng kuwan talbos. At magmumunggo daw siya. Yung bunga mamaya na. Yan, dami. Tapos yung sitaw dito, pang isang metruhan ang haba. Ayan o, haba oh. Sitaw. Ayan oh, purple. Dito yan sa Saudi. Hindi ito sa Pilipinas ha. Andito kami ngayon sa Saudi. Ayan, oh. Haba na, di ba? Ayun. Yung may-ari ng kuwan. Oh, ito yung sitaw niya rito, pinabayaan niya, no? Kasi ito, gagawin niya ng binhi ito. Kaya hindi niya na pinahaba, hindi niya pinakuan. Pangbinhi niya na to. Hindi niya na hinaharbisan. Mataba, abi ah. Kaya nga, pambinhi na nga. Kaya hindi mo na kinukuha. Ah, di ba lawak ng hacienda? Ito po yung tinatawag na Hacienda Umali dito sa Saudi. Ang may-ari niya po si Mr. Umali. Di ba? Haciendero talaga mga Umali kahit saan. Yung dalawa, busy-busy pag-harvest ako, busy-busy pag-video. <laughs> Ayan guys. Lahat, pati sili dito. Ayan, ang dami dito sa baba oh. Na sitaw. Hindi niya na pinagapang to. Ayan, oh, mga purple. Ayan. Haba oh. Di ba?
Tapos yung eggplant niya. Eggplant niya kumukuha na, sumasayad na sa lupa. Hindi siya nagpuprune, hindi siya ako kinatay ko, pinagpuputol ko kahapon yung sa talong namin eh. Sa eggplant namin eh. Yun. Tapos may taniman din ng sili. Mahal din kasi ang sili. Yung paikot na yan, puro sitaw. Babagsak na to ah. Kung ano. Abi oh. Itong bakod. Nadadaig na ng kuha ng sitaw oh. Bagsak na siya oh. Yan ang farm niya rito. Yan guys. Yung ganda yung pagkakakuha ng sili niya. Ayan. Mahal din kasi ang sili, ang kilo ng sili dito. Nasa 20 ata ang kilo ng sili. Ah, ito binhi na to. Oh, puno na. Ilang dangkal? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong dangkal ang kanyang binhiin. Maambo na. Umaambo na. Ayan, ang dami ng kwan. Gumulang na siya. Oh, wala na to. Gumugulang. Pananim na uli. Ayan. Konting araw lang oh. Nakuha na agad. Parang may isang linggo lang tayong pumunta rito. Kumuha tayo ng dalawang piraso. Binhi. Ayan, binhi yan. Haba, no? Oh, daming nakuha ni Edna ko, ano? Na dahon ng ampalaya. Tapos yun inaabangan ko. Hindi kasi ako namimitas kasi naghihintay tayo kung anong pipitasin ng may-ari. Akin na, akin na. Abi, akin na. Baka mahirapan ka na rin. Dito, para maganda pamimitas mo. Dito.
Oh, yun lang naman.
Larguhan ano. Yan, yan, tatanggalin niya yung ano, plastic o gaano kahaba yan. Eh. Doble na ang kuwan yan, doble na ang papel. Oo, di ba? Yan ang bitter na bitter talaga. <laughs> May ampalaya na tayo. Ganyan kahaba oh. Dalawang dangkal. Oh. Ito pa oh. Ito malaki. Ay pa. Oh. Eh. Oh. Bibili pa ba tayo? Hindi na. Bibisita lang tayo sa farm nung kaibigan natin. May gulay na tayo. Oh, yan, tamo. Okay. <laughs> Wala pa rin bunga yung sayote niya. Sayote mo raw.
Meron na yan.
Ah, meron na raw. Hanapin mo, baka tayo makakauna. <laughs> Hindi Ayun laang.
Kakulangot pa lang eh.
Yan, may pa-plastic pa yung may-ari, oh. Okay. Kaya PM is the key lang kung gusto niyo umorder ng gulay dito sa Umali Farm
Ha, hindi mo nakikita yung bunga?
in Saudi Arabia.
Ha?
Ayun, may bunga na raw yung kanyang
Hindi mo nakikita? Ayan o.
tiyuti. Ayan. Oh, sayote yan, oh, sayote.
Ayan o.
Mm.
Ito, meron dyan.
Mm.
Oh, ito, namumulaklak na rin to. Itong maliit na to. Ito, namumulaklak to.
Ayan, namumulaklak na pala eh.
Bulaklak na yan.
Oh. Talbos na yan.
Ayan o. Bulaklak na yan o.
Ah. Ayan guys, nakita nyo naman ang Hacienda Umali ha. Okay, hanggang dito na lamang po. Salamat. Babu oh.